Yun, magandang umaga mga idol. At kami po ay pupunta ni tatay sa kanyang karitan, sa sasahan, para po magtindak. Samahan po ninyo kami. At ngayon pong umagang ito ay sobrang ulan dahil po may bagyo daw po ngayon ay. Yan, maulan po ngayon, magdamag. Isasama kay tatay at nang maipakita po natin ang pagtitindak niya sa sasahan. Tayo po may dalang payong at ito po ang ating camera ay nababasa na. Hindi na po siya ring mabasa. At may sira na po ito. Itong GoPro. Yeah. Ako daw po muna sasama at si Mahal po ay hindi pa ari. Dahil po ano, may baby pa. Hindi pa pwedeng iwanan si Nini. Ay, tatay, hindi na po niya dinadala yung pamalo. Ah, ayun po pala, dala po pala ni tatay. Ito po. Ako po itatawid ng palayanan.
Yan guys, at narito na po tayo sa ano, sasahan. Ito po yung kinakarita ni tatay. Yan po yung tinatawag na magtitindak. Pinapalo po ng ginawa ni tatay na pamalong may tsinelas.
Pinapalambot.
Pinapalambot po yung pinakang
Pinapalambot na tumulong. Sabi pa siya,
para po yung nakaraan din dati yun pinakita namin.
diba? Ayun. Marami ko ngayon.
Marami pong bunga.
Hindi, maraming bakaling sanga.
Ah, gawa po ng mahangin ay. Marami na pong tuyuhan eh.
Baka may natuyo na naman. Hindi muna pa ako.
Ayan po, ito po yung mga nabakaling ganitong sasa. Ayan po tatabasin ni tatay. Para po hindi mahirap pagdaan. May malaki pa lang yan ng tubig.
Kanya. Ito makakaligo guys. Ito tuloy-tuloy ay.
Tatabasin talaga at para po pagka pangangarit po ay hawan.
Saka ko na lang eh. Sabi ko doon na.
Mahirap po pagdaan pagka marami nakaganayan. Nakaharang.
Pero di ko na ano.
Oo nga po, diyan lang po ako sa may gilid ah. Yan po. Yan po yung gagana-ganan lang po ng mga ilang buwan po tatay?
Dalawang buwan. Linggo-linggo.
Ilang buwan po tatay?
2 buwan niyayap niya po, kaya lain linggo-linggo.
Ah. Yan po yung mga 2 buwan pong ginagana-gana yan, tinitindak.
8 linggo.
Kada linggo.
Mga malalo, ang pupunta. Huwag na maahon. May aray!
Malalim.
Ay!
Oh, yun guys, ito ganito yung ginawang pamalo ni tatay dito sa mga ano, bunga ng sasa. Yun. Ito yung mga tsinelas lang na pinagpatong-patong. Yan po yung pantindak niya. Tapos tatay po nanguha na ng niyog.
Sabi mo titinda ka, pag-iwan sa atin. Ano ba? Hindi ka dumaan.
Yan po guys, at nanguha po muna kami ng niyog. Mga laglag, panggata.
Kamatis po silang tubig. Naroon dalawang tapasay. Tuloy, kaya mo itong dalhin.
Yan ako daw po yung mauna na at magsisinantol daw po si nanay. Ay panggata daw po yan. Ako po yung pinapauna ni tatay.
Ito ang palalak na Ako tatabasin.
<clears throat> Patapos na din po naman yung kanyang pagtitindak.
Ha?
Yan.
Tatabasin ko yan. O di patuntubo.
Yan, tatabasin pa daw po ng tatay itong mga ito. Yan, palago.
Ito lang tabas. Maalma kung kakagating ka diyan ng hilulumbo. <laughs> Pag
Dito po may malaking hilulumbo. Ah.
hilulumbuhan.
Kasi ay naglipat na po ng ano puno yata. Kulang sa medyo.
Wala na lang sa dahon hani. Sabi ko baka may lamusan ay.
Dito na po kami sa may kabila dumaan. Yan. May santol. Titingnan daw po ni tatay kung may ano, santol namang makakayod. At gawa po ng baka po maraming laglag at gawa nga po ng malakas ang hangin. Yeah. Ayan po yung puno ng santol. Guys. Yeah, ay marami pong laglag. Oh, ah. Iya. Pupulutin po lang dito yung mga aripang kayudin. At magsisinantol po kami. Iya, dahil pong laglag. May iba po yung mga bulok na.
Oo, ha? Huwag mo kukunin yung may ulo.
Yung po lang mga bagong laglag ang kukunin po natin.
Oo.
Okay, laking puno po na ito eh. Ayan, dahil pong laglag eh. Ano po, ipunin po muna natin. Iya. Gaya po na yan. Yan po yung aring-ari pa oh.
Hindi natin sa inyo ito.
Yan po mga pwede pang kayudin. Gawa po ng iba, yung mga may pasa po, ito po yung inuuod.
Ito na ako, kaya na nakuha.
Ito po yung mga laglag lang ng kagabi, gawa ng maulan, po mahangin. Yan po oh. Kakayudin po natin yan. Libre na po tayo sa santol na kakayudin. Yung iba po binibili pa.
Pero hindi.
Yung iba po, ang kilo po na yan ay nag 60, 80.
Ay, sana ito na hanay.
Ano po tatay?
Ito sila kulay.
Ano sinantulin yung binuro?
Ay di ito na po lang, kakayo din hani po.
Oo, ako na madali na. Madali na ako.
Ito ko daw po yung mauna na ito, kakayo din pa.
Ako na lang magpapasaan.
<laughs>
Ano ako na sila?
Yun guys, yun na yung nakuha namin santol.
Sa ano yung magdayat, ito, sariwa, masarap. Ito.
Yeah. Magsikakayo din at mamaya po magsisinantol na kami. Paano na ba ako tatay? Oh, guys, tayo nauna na. At tayo daw po yung magkakayod pa ng santol at saka ng niyog po. Sobrang lago na po dito ng damo. Dala po tayo niyog. Yan po, sobrang lakas po ng ulan. Hindi na po natila kanina pong madaling araw.